Ayan po ang, ang mga ayan po ang uh, si Ray Tejada ng uh, Pasig City.
Kuha ba?
At nandito po ang ating solo signatory, Madam Lydia Esguerra. At uh, Ray uh, Rizal de Galicia, overall chairman ng Ito Na Ang Katotohanan.
Umaga sa buong mundo.
Ayan po. At sa buong mundo. Ayan po. Ayan po sila. At uh, nagpa, nagpaliwanag po si overall chairman tungkol sa uh, mga magiging magaganap sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Ayan po mga kababayan. Ayan po sila.
Ayun.
Okay.
Ganun pala.
Ayan.
Taas kay kamay.
Ayan.
Puputulin na ang kahirapan.
Puputulin na ang kahirapan. Nang ito na ang katotohanan. Ayan po.
Hallelujah.
Ayan. Ayan po sila.
Sir Joey, ang ganda ng phone mo.
Ayan po mga officer.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Okay. God bless sa inyo lahat.